Ito mga kagore, panoorin natin tong pagkain sa India. Ito ay puno ng saging, yan, no? Kung sa Bisaya to ay balani, yung sa amin to ay pinakain namin to ng ano, baboy. Yung baboy nito, mataba ang baboy nito pag kumakain to. Pero sa kanila to, kinakain nila yan. Tingnan mo yung mga kagore. Yan, oh, hinihiwa-hiwa na. Yan, hiwa-hiwa ng maliit, oh. Kainin nila yan. No? Galing na. Sanay na sanay na si, ano, si Uncle. Sanay-sanay na sa pag hiwa-hiwa. Ayan, hiwa-hiwa na. Sibuyas naman yung hiniwa niya, mga kagore. Tingnan mo, ang bilis, oh. Yan, oh. Yan. Pipino. Yan, pipino. Yan. Sa bagay, pag yung baboy nga kumakain ito, mataba eh. Kaya ang tao, mataba din pag kumakain ito eh. Pinakain na namin sa baboy yung balani sa yung saging. Katawan ng saging eh. Nilagay na sa kaldero. Lagyan ng carrots. Ginidnid na. Ayan. Siguro masustansya siguro to mga kagore. Lagyan na naman yung ano, oh, yung ano, ito ay gawa ng India to mga kagore, ah. Pagkain ng India yan. Daming nilalagay, ah. Oh, lemon. Yan, lemon. Lagyan ng lemon yan. Ah, wala na. Ihalo-halo na sa kamay yan. Tingnan mo. Pwede na yan. Dahon saging. Kamay lang, ayan, oh. Oh, may kutsara, oh. Wala na. Solved na.